Sabi mo, hello everyone. Mangunguha ako ng papaya. <laughs> Papaya hinog sa puno. Inintay ng matagal na panahon. Hindi pa ako umuwi.
Ayan. Oh, aba.
<laughs> Tinapon na. Hinog na siguro yan sa loob.
Paano ba to? Babaliin ko na ba?
Ha?
Baliin? Ganyan.
Iniikot ata, eh, ma. Yan.
Ito na yung hinihintay ko.
Oh, ang laki.
Makakain ako ng hinog na papaya.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Tuwang-tuwa si Mudra.
O, di ba?
Tingin. Hinog na siguro yan eh.
Matikman ko na yung hinog.
Ay, tinan mo yung ilalim nga.
Ayun.
Parang nag-ano na siya. Hindi naman siguro sira yan, no? Sa balat lang.
Hindi naman yan, sa balat lang.
May isa pa dun, oh.
May kasunod pa.
Oh.
Ito pa.
Mga ilang linggo pa yung kasunod.
Ay.
Matagal-tagal pa.
Suotan muna natin ng diaper.
Huwag matanggalin yung diaper.
Kasi yung diaper niya,
<laughs> Nilalagay ko kaya kasi may tumutusok eh.
harang sa insekto.
Sayang tinutusok ng insekto. Ayun, ang dami pa.
Marami pa.
Hanggang doon sa taas pa yan. Matagal-tagal na kainan pa yan, ma.
Ito ang kasunod, oh. Hinog na.
Matitikman ni Mother Earth ang papaya.
Diba? Matikman ko na ang papaya. Katas ng kain ng, ano. <laughs>
<laughs> Fertilizer ng rabbit yan.
Fertilizer ng rabbit.
Oh.
Ah, ka na.
Di ba? Tingin.
Ah, diba?
Mag-smile ka nga.
<laughs>
Kunwari, tuwang-tuwa ka sa papaya. <laughs> Kunwari nga, tuwang-tuwa ka doon sa papaya. Oh, pero tuwang-tuwa ka naman talaga.
Tuwang-tuwa na ako sa papaya.
<laughs>
Makakain ako ng hinog na papaya sa garden ni Nini.
Yes.
<laughs>
<laughs> Hindi ka na nga.